Una ng hapon dito, pero maliwanag pa rin. Pauwi na ako ng boarding house. Bike lang tayo. Yan o, ang daming sasakyan dito. Kasi talagang ano nila, pang service. Basic needs nila, kumbaga. Lalo yung mga malalayo yung trabaho. Tapos may mga pamilya. Pag winter, yung gamit nila. Dito pumapasok yung dalawang kasama ko, oh. Dodge, Chrysler Dodge Jeep Ram. Mas malapit sila sa amin. Naglalakad lang sila kasi malapit lang eh. O yung mas malayo, kaya nagbabike ako para mas mabilis. Pero ang dami sasakyan dito. Pero maganda dito, maluwang yung kalsada nila. Ano siya, limang lane, dalawa sa kanan, dalawa sa kaliwa, tapos isang ah, lane para mag-change lane ka. Pupunta ka sa gitna pag mag-change lane ka. Tapos ang maganda dito, may disiplina yung mga driver. Tsaka lahat ng traffic light may mga pindutan para pag tumawid ka, pipindutin mo lang yun. Para parang ito oh. Pagka tumawid ako, pipindutin ko to. Yung papunta naman sa kabila, ito yung pipindutin. Para magbago yung stoplight. Yan, O G up kami. Ogre sabi niya, pero O G up daw yan. Tapos Falcon Bridge, corner Falcon Bridge. Ang dami, ang dami sasakyan. Kasi rush hour ngayon eh, uwian. Ang gaganda pa nung iba. Naka-stop pa dito. Pag nagpakita na yung naglalakad doon, yun na yung pedestrian. Ayan. Yung mga bahay din dito, mga simple lang. Dalawang palapag yan, pero ano yan, mayroon pang basement yung mga yan. Kaya parang tatlo din. Yung parang bungalow lang dito, may basement yung mga yan. You know, may nagja-jogging na oh. <clears throat> Laki ng truck na to oh. Hmm. Truck is, is it's long, huh? Patay natin to. Ah, uh, tas normal lang dito yung may mga trailer. Yan oh, may mga hatak-hatak na trailer. Ayun. Go na. Tara na. Let's go.
May designation din dito kung saan ka pwedeng magantay ng bus. Tingnan nyo yung mga nagantay ng bus. Oh. Tapos yung mga speed limit, sinusunod talaga nila. Yan oh, may signage yung kung saan ka magantay ng bus. Diyan lang. Tapos may bike lane sila. Actually, dyan sa baba yung bike lane. Dito sa loob ng white line. Kaso dito ako sa walkway. Mas safe dito. Tsaka tahimik dito. Yun lang talaga, mataas yung cost of living. Yan o, mga apartments. Parang townhouse. Ah, ganyan yung apartment namin dito. Yan yung apartment namin eh, yan. Yan yung una. Yan, nandyan. Yan mismo. Malapit lang sa crossing, di ba? Yan o. Tara, tawid tayo. Tapos may mga stop signs dyan na kahit walang bantay, huminto sila. Ayan, stop. O, tingnan mo, mag-stop talaga sila. Mag-stop yan sila kahit walang bantay. Kasi ano yan, intersection. Pero sa looban na. Tara. Dito na tayo sa Summer Hill. Yan o, New Sudbury. Summer Hill Crescent. Ah. Ano, walang dahon tong mga halaman kasi kakatapos ng winter, pero pasibol na ulit. May mga lumalabas na na sibol yung iba. Yan o. Sisibol na ulit yan, magdadahon na ulit. Pati yung mga puno, kalbo din. Yung mga pine trees lang yung matibay eh. Yan o. Pero pasibol na yung mga yan. Pati yung mga damo oh, nagbuhay pa rin. Yeah. Dito na tayo. Dito yung apartment namin. Yan. five two seven Summer Hill Crescent. Yan o. Kami lang yung walang sasakyan dito sa parking. As in kami lang. Kasi lahat ng kapitbahay namin may mga uh, sasakyan talaga yan. Yan o. Kita nyo naman, ang daming sasakyan yan. Tatlo, apat, dalawa. Pero kami wala. Tumutubo na yung ano oh. Kahit nakubera niya ng snow, talagang mabubuhay pa rin. Tutubo pa rin yan. Tapos itong puno na to oh, may mga lumalabas na ng mga ano, sibol. Sibol na ulit. Tapos yung mga halaman dito matibay oh. Nakasurvive sila sa ano, sa winter. Ayun, nabubuhay na ulit oh. Yan oh. Hmm. So yun lang guys. Yun lang. Yan. Tiis-tiis lang kahit malayo sa pamilya. Para din naman sa kinabukasan to ng mga bata. Ingat po tayo lahat. God bless.